Hello mga kababayan ko, sa lahat ng mga kababayan natin, sa mga magulang, sa mga ina, kagaya ko na naghanap ng ekstrang pagkakitaan na nasa bahay lang or kahit may trabaho ka pa, pwedeng pwede itong business na ito guys. Okay, ako, uh, nagtrabaho pa rin ako sa restaurant ngayon. Dati po six to seven days a week, ngayon po ay three to four days na lang. At meron na rin tayong business na kumikita na rin ang ating business kahit nasa ilang buwan pa lang tayo dito. Kaya gusto ko lang pong i-share sa inyo guys na ang business na ito is napakaganda po dahil pwede mo itong dalhin kahit saan ka magpunta. Ang business ay kasakasama mo. Kahit magsaya ka, mag-relax ka, mag-travel ka, ang business na ito is working for you in the background dahil meron tayong automated system guys. So, wag po tayong mag-alala dahil ninety percent of the job is uh, ginawa na para sa atin dahil sa online business na ito, at ang atin gagawin ay ten percent na lang uh, upang ito ay magiging successful. Kaya sa lahat ng mga kababayan ko, subukan niyo po ito. Sobrang dami na po ang umaasenso sa business na ito. Karamihan po sila ay mga nurses sa iba't ibang bansa po, mga health workers, karamihan, teachers, doctor o engineer o kung ano-ano pang mga kanilang mga propesyon. Pero bakit pinasok nila itong business? Dahil maganda po ang kitaan dito. Sabi nga nila, eh, pinag, yung iba pinagpalit po ang trabaho nila bilang uh, pro, sa ilang propesyon para lang dito dahil gusto nilang makasama ang kanilang mga anak, mahamahal sa buhay at magkaroon ng maraming oras sa kanila. Kaya yung iba, uh, nag-retire na po ng maaga sa kanilang mga trabaho at pinasok na po nila ang business na ito. So, ibig sabihin po, napakaganda ang business na ito at malaki po ang naitulong sa kanila, okay? Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Tingnan nyo na, subukan nyo na po. Ang gagawin nyo lamang po is mag-register lamang sa aking website at doon po ninyo malalaman, at pagkatapos po, malalaman po ninyo kung ang negosyong ito, ang business na ito is para sa iyo or hindi. Kung kayo na po ang mag-decide. Pero malalaman nyo po. Kaya sa mga kababayan natin dyan na gustong malaman ang business na ito, Uh, i-add lamang po ako sa aking Facebook, uh, Virginia Winter, at mag-message lamang po kayo dito sa baba ng video ito. Mag-comments lamang po kayo para ibigay ko po sa iyo ang susunod na paraan kung papaano po uh, para malaman niyo po kung ano po ang dapat gawin po. At uh, kita-kita po tayo guys. See you inside. Kaya mag-register na po, wag na pong magsayang ng panahon at oras po. Maganda po kung umpisahan nyo na ngayon pa lang at para sa susunod na taon, o so magiging okay na po ang ating business, magiging successful na po, okay?